Salamat po. Ikaw?
Uy!
Ba't ka nandito?
Special delivery from Xavier. <laughs> Paborito mo raw to eh. Burger, fries, tapos ice cream.
Bakit may nuggets?
Ay, <laughs> sa akin yun. Ano? Ayaw mo?
Hindi, may naisip lang akong gawin.
Yuck!
Masarap kaya. Try mo!
No thanks.
Bakit pala ikaw ang pumunta dito? Bakit hindi si Xavier mismo?
Hindi mo pa alam?
Ang ano?
Nasaksak yung mami ni Xavier. Comatose pa rin ngayon sa ospital.
Ano? Sinong sumaksak kay Ate Leilani?
Si Tita Sharlene.
Sigurado ba sila dun?
Hindi ka naniniwala. Pinakulong ka nga.
Pero parang hindi naman niya kaya pumatay ng tao.
Eh kung hindi siya, edi sino?
Ate. Mimi, ano, nakausap mo ba siya? Hahawakan ba niya yung kaso ko? Ask him yourself, ate. Adrian! Adrian, I need your help. Please tulungan mo ako patunayan sa kanilang lahat na inosente ako. Hindi ko kayang pagtagaan yung buhay ni Leilani. Hindi ko magagawa yun.
I believe you, Sharlene. Kilalang kilala kita. Ikaw isa sa pinakamabait na taong kilala ko.
Tutulungan mo ba ako?
Pupunta ba ako dito kung hindi?
Adrian, salamat. Maraming maraming salamat.
Nasabi ko na pala kay Princess yung nangyari kay Tita Leilani.
Oh, how is she?
Honestly, bro, hindi na siya yung princess na kilala natin dati. Pero ano mo, sobrang lungkot niya nung nakausap ko siya. Wala nga daw bumibisita sa kanya eh.
Teka, kahit si Onse?
Oo.
Akala ko pa naman mag-best friend sila.
Baka busy lang din yung tao.
Natagpuan dito mismo sa
Bro, di ba ito yung kaibigan ni Princess?
Ang wallet at iba pang gamit ni Elvinson Ponce Rivera, 20 anyos, pasado alas 5 ng hapon kahapon. Iniimbestigahan ng mga otoridad kung may nangyari bang foul play pagkatapos sila makita ang damit nito na may tama ng
Bro, ikaw na muna bahala kay Mama. Kailangan ako ngayon ni Princess.
Sige, sige. Ako na bahala dito, bro.
Gumalaw na pala si Lailani. Bakit di mo kami tinext agad?
Eh, hindi pa ho ako duty.
Ay naku, magbantay ka 24 oras. Sayang yung binabayad namin sa'yo.
So ano, totoo ba? Gising na siya, gumagalaw?
Eh, hindi pa po. Comatose pa po.
Sige, balitaan mo kami, ha? Update mo kami.
Sige po, ma.
Buti na lang. Ano? Ngayon tayo.
Hindi. Hindi tayo aalis dito hanggat hindi natin nasisiguro na comatose talaga siya.
Eh, hindi naman tayo makakadalaw eh. Nakabantay si Xavier.
Tingnan mo nga ang pagkakataon. Iba din si Maring Tadhana. Sige, dito ka lang ha. Text mo ako kung pabalik na si Xavier, okay? Okay?